Oh!
Video mo, video mo. Yan.
Pabala.
Video mo. Pakainin natin.
Kinaita kita! Sa problema ko, bota! Pa, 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 pa!
Ay, nakakatawa. Nakakaawa naman.
Durugin mo to!
Nakakaawa naman.
Ay, saan siya?
Ay!
Nakakaawa naman, oh.
Dito!
Nakakaawa eh.
Oh, pagbuha ko to.
Uy, videoan mo.
Ano, nakakaawa, no?
Uy, videoan mo!
Nakakaawa eh. Eh.
Tapat mo lang.
Iniipit ko lang muna.
Uy, girl, tapat mo lang.
Diba nakakaawa? Eh.
Hindi mo to talaga ginaganon.
Nakakaawa eh.
Kurt, videoan mo!
Iniipit mo lang to.
Huwag mo masyadong lapit, huwag mo masyadong i-zoom.
Lumalaban kasi. Kaya naaawa ako.
Ang ganda mo lang. Gagano.
Nakilabutan ako.
Naipit ko dun.
<laughs> Ah! Saan mo to dadalhin?
Sa bukid. Sa lagang bukid.
Grabe, ang laki ng ahas.
Dagang bukid.
Yan na.
Wala, naputol yung
Binidyo mo ba? Ha?
Ah, bird! Blurred.
Stop mo na.